Halos takot na yung ibang motor, pero ibang motor hindi. <laughs>
Oh no!
Yung ibang motor takot dumaan sa bike lane. <laughs> Pero yung iba wala eh, walang katakot-takot eh. Oh. Ala, kahit
Grabe. Abangan ang ticket.
Yung ibang motor takot dumaan eh. Eh, pero yung iba wala, bahala na. <laughs> Bahala na, huli kung huli. <laughs> Puta, love letter naman dada pupunta sa bahay eh. Dati kasi ito, punong-puno motor to eh. Yung nagka-NCAP, wala na. Ala, sige, banat. Hanggat walang ticket. Gulat ka na lang sa bahay mo, may love letter ka na. <laughs> Ala, banat. Sige. Bahala na, huli kung huli.
Daming pera. Daming pera.
500 siguro yung ano. Dati 300 eh. Ala, yan o, isa pa oh. Ayaw ang pawat. Walang kwenta yung NCAP na to eh. Akala mo yung motor parang four wheels na din eh.
Ngayon nga, stoplight.
Ah. Bilang na naman dumadaan sa bike lane. Mas marami pa rin yung ano, motor.
Dapat may motor lane din, no?
Wala talaga. Pag ito yung ano mo, kawawa yung mga nagbabiyahe ng ano, MC taxi. Oh, dalawa, tatlong stoplight na tayo. Oh. Tatlong tigil na stoplight na. Eh kung hindi na NCAP yan, na nandun na tayo kanina pa. Natigilan na abutan tuloy ng stoplight na naman. Pangatlo na. Kasi mahirap din dumaan eh. Baka may
Dito, sa Quezon City, marami.
maraming piano dyan eh. Baka mapicturean tayo dyan.
Few minutes later.
Here I come.
May pabor pa yung mga bike kaysa sa motor.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Nasa priority pa yung bike ngayon eh kaysa sa motor.
Tulad niyan, dami palang motor dumadaan. Wala, no choice talaga, dadaan ka pa rin sa ano. Nakaka-hassle naman yung bike lane na ano na.